Ayun, natapos na ang pagbububong. So, ayan guys, tapos na po ang magbubong din eh.
Tapos na na.
Ayan.
Titito.
Tapos na rin yung bintana. May bintana din siyang ganyan. <laughs> Ang cute. Tapos, ayan, sliding na bintana.
Hindi ka, hindi natitinda ka.
Tapos, dito, ayan, lalagyan pa nila yung, ano na yan, sa, sa taas.
Natitinda ka.
So, ayan. Ang sawali. Back to back yan guys.
Labas na tayo.
Sa loob ay sawali at sa labas ay kawayan.
Labas na.
Ganon din dito sa side na yan, paikot. So, ayan, back to back. Tapos, ganyan yung pagkakaano ng bubong niya. Tingnan nyo guys. Ang galing. In overtime to kagabi eh. Overtime silang mag-ano. Ayan, kakabitan pa to mga to ng kawayan yan. Ganon, kagaya nun. Yan, paikot. Yan na lang ang hindi pa tapos. Tapos pagkatapos sila makabit yan, magbabarnis na sila. Maglalagay muna sila ng, bubuhusan daw muna nila to ng ano, yung pampatay sa bukbok, yung para hindi bukbukin. Tapos wala pa rin siyang lambat guys. Lalambatan pa yan. Laki din ng kwarto guys. Kasya ang mga apat na tao, ganyan siya. So ito yung lamesa niya. Tingnan natin sa labas. So ayan yung bintana niya. Sa labas, tago naman siya. Hindi siya halata. Para siyang ano kasi guys, yung lagayan lang, mga ganon. Aasa ng kung anek-anek. Ayan, yung bubong. So, baka mamaya tapos na to. Ito yung bintana. Charan! Okay, sa harap. Ayan, may hagdan pa siya kasi lalagyan pa siya ng lambat. Kasi anak ko, tinatawag si ate niya.
So yan guys, malapit nang matapos magbarnis. Ayan, dito sa bubong, babarnisan din kasi guys to. Yung itaas. Tapos ito yung loob. Hindi pa rin siya nababarnisan, pero babarnisan pa rin to. Ayan, nakakabit na lahat ng sawali. So malapit na siya talaga guys matapos. Mamaya makikita na natin ang kabuuan nito na may barnis na po. So yan, balikan po natin at medyo matatapos na yung pagbabarnis dito. Ayan, sinusunog pa ni Kuya para magka-design. Pinapasok. Pinapasok. Init pala na yan. Ayan eh. Mm.
Yan, dito ka sa loob. Try mo yung loob.
So yan guys, patapos na rin pong barnisan tong loob. Mamaya ko ipakita yung full na pagka yung tapos na siya diyang magbarnis. Tapos may nagbabarnis din dito sa kabila. <laughs> Ang bilis ni Kuya magpahid ah. Yan na, yung pinto nakasara na. Ganyan siya guys. Ang ganda. Ayan.
Hawakan mo.
Hmm? <laughs> Natapos na ang kubo ni ate. So ayan. Tatanim na lang tayo ng halaman. Pati sa flooring natapos na. Ayan. May lock din naman siya.
Malagay na lang dito ng kahoy ng panlak. May,
Nakikita
may, huwag ka pa uli-uli naman.
Oh no. Diba? Sa baso.
Let's go guys, pasok tayo sa loob ng bahay kubo. So ayan. Eto siya. Ayan, tingnan nyo. Itong bintana na to guys, sliding. Char. Ayan. Pagbubukas mo siya, ganyan. Tapos pag isasara mo siya, ganyan din. O, tapos dito tayo sa kabilang side. So ayan, eto, nandito yung <laughs> speaker. Kasi sa araw, nagpapatugtog yung asawa ko dito. Gawa ng sa, dito na siya nagpapatugtog. Tapos yan, dito nakalagay. Tapos sa gabi, iuwi niya sa bahay. Tapos, eto. Malawak siya guys. Napakalawak niya. Oh. Halos isang tipa ko ang laki niya. Tapos nandito syempre yung gitara ng asawa ko kasi nag-aano siya dito, natambay siya. Tapos gitara-gitara, ganun, ganun. Yung ginagawa niya guys. Kaya, so yun lang guys ang ating tour sa bahay kubo ni ate. Ayan. Labas naman tayo. Labas naman po guys, ito yung itsura niya. Ganito siya, ikutin natin. Ayan. Ganyan siya. Tapos dito sa side na to, tataniman namin ng mga halahalaman. Ayan. Ganyan siya. Ganda diba guys? Ah, diba? May, ang cute. Yan, nataniman na nga namin dito ng ilan eh, ng mga San Franciscong halaman. So, ayan dito sa side ng kabila naman. Sana mabuhay yung halaman namin tanim. Ayun lamang po. Ayan, natapos na ang bahay kubo ni ate. So, sana po ay inyong nagustuhan ang aking video for today. Guys, thank you for watching at sana po ay patuloy nyo pa rin suportahan ang aking mga videos. God bless po sa lahat. Bye-bye!